Patay na aswang. Hala, ba't andyan si Sutla? Naalala niyo pa ako, guys? Kasi tinanggap niyo yung alay ko eh, di ba? Dito tayo nadaan. Kita si Sutla kagabi. Pakita din siya sa atin. Naalala niyo pa ako, guys? Kasi tinanggap niyo yung alay ko eh, di ba? Ayun. Oh. Ayan. Patay na aswang. Ba't andyan si Sutla? Yo, what's up guys? Good evening po sa inyong lahat, no? Jenick Creepy TV nga po pala ulit guys, nagbabalik sa inyong screen, no? So ayun, panibagong gabi, panibagong exploration na naman po ang gaganapin natin at ngayong gabi na to, ayun, bibisitahin natin yung kaibigan natin guys, no? Si Sutla, medyo inagahan natin ngayon. Gawa ko nung nangyari kagabi guys, grabe. Napatakbo talaga ako kagabi, no? So pasensya na kayo guys, ha? Humihingi ako sa inyo ng dispensa guys tungkol sa nangyari kagabi. Na hindi ko inasahan yun guys kung na ganun pala ka-agresibo yung mga yun. Grabe. Kabilugan kasi yun ng buwan kaya ayun, yun pala. Ganun pala sila ka-agresibo kapag kabilugan talaga ng buwan guys, no? So ayun, ito, ngayong gabi na to, medyo inagahan natin yung pagbisita sa kaibigan natin guys, no? Ayun, may dala tayong alay guys para sa kaibigan natin na engkantong puti na si Sutla. So ayun, sana hindi tayo mapahamak ngayong gabi na to guys, no? So gagawin natin yung exploration ngayong gabi na to. So sana samahan niyo ako explore ang abandonadong bahay na yun. So yun lang, sana hindi tayo mapahamak sa gabing ito. Ayan, huwag natin patatagalin to. Explore na natin tong lugar na to at sana hindi tayo mapahamak ngayong gabi na to. Tara! So ayun guys, no, nandito na tayo sa lugar na explore natin. Ayan. Medyo inagahan natin ng konti ngayon guys kasi dahil doon sa ano, sa nangyari kagabi. Pasensya na talaga guys. Hindi ko talaga in-expect yung nangyari kagabi. Kaya humingi ako ng pasensya sa inyo about sa nangyari kagabi. Hindi ko talaga kinaya guys. Grabe, sobrang agresibo nila kapag kabilugan ng buwan. Tsaka naubusan kasi ako ng asin. Ayun, nawala pa yung kutsilyo ko kaya ano, napatakbo na lang ako. No? So, ayan guys, bibisitahin natin yung kaibigan natin guys. Dinalhan natin ng alay. Ayan. Ayan guys, oh, napapaligiran pa din ng mga puro kawayan guys yung paligid. So tara.
Ayan na guys. Ayan yung mga abandonadong bahay guys. Grabe. Hindi ko inasahan na dito pala magpapakita o dito lalabas yung kaibigan natin guys, no? Ng Engkantong Puti. So, ayun. Gaya nung ginawa natin sa huling punta natin dito sa bahay na to, ikutin muna natin to guys ha, bago natin pasukin sa loob para masiguro natin yung kaligtasan natin guys, no? Na walang nag-aabang sa atin dito sa paligid ng bahay. So ikutin natin. So kahapon doon tayo dumaan, doon tayo naunang umikot. So ngayon dito naman ulit tayo guys. Ayun o. Grabe, sira-sira na talaga yung ano dito guys. Itong bahay na ito. So, siguro sa sobrang tagal. Oh, ano yan? Parang may naririnig ako guys. Anay.
So sana lang magpakita ulit sa atin yung kaibigan natin guys. Kasi may dala tayong alay para sa kanya. <coughs> Subukan natin dumaan dito. Pako lang naman yun eh. Pilitin natin. Ayan. Buksan. So guys, dito tayo dumaan kagabi, nung nakaraang gabi. Dito tayo dumaan nung nakaraang gabi guys. Diyan tayo dumaan guys. No, diba? Dito tayo dumaan. Napakahirap ng dinaanan natin kagabi. Diba? Oh. Diyan tayo dumaan kagabi guys, diba? Guys. Diba? Napakahirap ng dinaanan natin kagabi. Para lang mapasok itong bahay na ito. Tapos, yun, ganun lang pala kadali itulak yung ano. Napakalambot naman pala ng mga pako na yun eh. So, tara, ikutin na natin to. Aray. Ah. So, dyan guys, oh. Dyan natin nakita si Sutla kagabi. Dyan natin siya nakita. So, tara. Puntahan natin. Parang napakatahimik yata ng gabi ngayon na. Tingnan natin dito guys.
Sana magpakita yung kaibigan natin. Oh, kaibigan? Pwede ka ba magpakita ulit? O magparamdaman lang? Sana nakilala mo pa ako. Uy. Parang may napansin ako sa labas ah. Ako, huwag naman sana. Oh, titi. Sana mali yung iniisip ko guys. Parang may napansin kasi ako kanina sa labas eh. Putik. Huwag naman sana guys. Sana mali yung iniisip ko. Diyan. Nagpakita din siya sa atin dyan kagabi, di ba? Kaibigan? Pwede ka ba magpakita ulit? Ako to yung kaibigan mo dati. Yung laging nagbibigay sa'yo ng ano, alay. Wala dito guys. So guys, parang wala yata no. Pero subukan natin maglagay ng alay dito sa mesa guys. Baka sakaling tanggapin niya yung alay natin guys. No. Subukan natin. So ito yung ibibigay natin alay sa kanya guys. Sana tanggapin niya ito. No, kaibigan, sana tanggapin mo tong alay ko para sa iyo ha. Tsaka ito pa. Guys, ito yung lagi nating dinadala sa kanya dati guys, di ba? Ito yun eh. So sana lang guys, tanggapin niya ito. Ah.
So yun guys. Ayan yung alay natin para sa kanya guys. Ayan kaibigan, sana tanggapin mo yung alay ko para sa'yo ha. Ako to yung laging nagdadala sa'yo ng alay dati kaibigan. Sana tanggapin mo yan. Oh, wow. Ayan oh. Naalala niya pa ako guys. Kasi tinanggap niya yung alay ko eh, di ba? Ayan oh. Oh. Inamoy niya. Siguro naninibago siya guys kasi nga mahigit isang taon din eh. Nung huli natin siyang nakita. Magdadalawang taon na na hindi siya nakatikim ng alay natin guys. Ayan, sige lang kaibigan, kainin mo yan. Para naman talaga sa'yo yan eh. Ayan. Grabe. Grabe. Ayan, ininom niya yung ano, yung alay natin. Ayan. Sige lang kaibigan, inumin mo yan. Para sa'yo yan. Ayan, wala. Wala, wala, wala. Titil. Hala, hala, hala. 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 Ano yan? Aswang. Patay na aswang. Hala, ba't andyan si Sutla? Andun siya sa loob kanina. Hala, hala, hala. Guys. Di ba dito siya sa loob kanina guys? Paano nangyari yun? Ako. Dito, ayun. Dito siya eh, di ba? Hala. Kaya pala siya tumingala dun. May napansin na pala siya. Wow. Wow. Kaya pala siya tumingala dun. May napansin na pala siya nun. Tapos bigla siyang nawala. Tapos ayun, biglang may sumigaw dun. Putik. Di kaya si Sutla ang may gawa nun. Putik. Huh. Grabe. Buti na lang. Andyan si Sutla, nakatalikod pa naman ako. Wala akong kamalay-malay. Kasi nakatuon yung atensyon natin dito eh. Diba? Wow. Grabe.
Kung hindi yung dinali ni Sutla, malamang sa malamang guys, na paano na kaya ako ngayon? Wala eh, hindi ko talaga namalayan guys. Nakatuon yung atensyon natin dito eh, di ba? Habang kumakain siya. Puti. Pasalamat tayo kay Sutla guys. Niligtas niya tayo guys, no? Wow. Grabe. Hindi niya natapos yung pagkain niya sa alay natin. Dahil lang dun. Grabe. So yun guys. Siguro alis na muna tayo. Baka may mga kasamahan pa yun, no? Babalik na lang tayo dito ulit guys. Siguro subukan natin pumunta dito ng umaga guys, no? Siguro subukan natin pumunta dito ng umaga. Dadalhan natin siya ulit ng alay guys. No. So yun guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. Mag-ingat kayo lagi. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.